Ano, kamusta pa?
Wala na, bagsak na lahat.
Kamusta po?
Siya po si Papa Paul, ang ama po ng aking asawa. Siya po ay isang senior citizen na nagtatrabaho bilang isang magsasaka at dyan na rin po siya kumukuha ng panggastos sa kanyang pamilya. Panoorin niyo po ang kabuuang vlog nito para kay Papa Paul at sa kanyang taniman ng gulay sa kanyang munting hardin. At ito naman po ang kanyang munting hardin na kung saan dito nakatanim ang kanyang mga gulay na kanyang pinagkakakitaan para sa kanyang pamilya. Kamustahin po natin ang hardin ni Papa nitong nagdaang bagyo. Kita niyo po ang sagana ng mga gulay at ang kulay ng kanyang mga gulay.
Ganito ho nangyari sa mga halaman ni Papa. Eh, dito lang po siya kumukuha ng ano, pang hanap buhay niya, oh. Nasira. Isang pinagpalang araw, mga kababayan. Ngayong hapon ay naandito po tayo sa hardin ni Papa na dating masigla, ngayon po ay nasira po ng tubig. Tingnan niyo po yung mga talong ni Papa nung natuyo po lahat, mga kababayan. Ngayon, ngayong araw nito, no, nagpunta tayo dito para si Papa, ang tatay po na asawa ko, ay makasali po sa beneficiary sa ating bigas po, saka po sa konting pinansyal na ibibigay po natin sa kanya. Kasi po talaga ano, kailangan po nila ng tulong ngayon kasi ang tanging pinagkakahanap buhay po nila ay yung mga gulay po niya na ngayon ay nasira dahil po sa tubig na gawa po ng bagyo na si Aghon. Ngayon, puntahan natin si Papa para ibigay yung bigas at konting pinansyal po na tulong para po sa kanya. Huwag niyo na ho akong i-bash kasi kailangan po talaga ni Papa. Sana maintindihan niyo po ako, mga kababayan. Nasira ho talaga. Tingnan niyo po, oh. Dati po napakasigla nito, itong mga halaman ni Papa na yan. Nandiyan po yung mga talong niya, oh. Tingnan niyo po itong isang talong na to. Oh. Sira po lahat, oh.
Ganito ho nangyari sa mga halaman ni Papa. Eh, dito lang po siya kumukuha ng ano, panghanap buhay niya, oh. Nasira. Tapos yung mga alugbati niya, yung mga sitaw, sira. Yung mga gabi na pinost natin dati, ayan, nasira din po. Halos yung ano lang po, yung pinakang ano, napakinabangan niya po dito, eh yung mga saging. Ayun yun, siyempre po, nauubos din at sobrang dami ho ng saging kaya hindi masyadong makapagbenta po. Ayun yung si Papa, oh. Kung makikita nyo, nandun siya, puntahan po natin siya doon para iabot po itong bigas para po sa kanila, saka mag-abot din po tayo ng ano, ng financial kahit papaano po. Puntahan natin si Papa. So yan, puntahan natin si Papa. Ay grabe, ang dulas. Ito yung sitaw niya, oh, kung makikita nyo, ayan oh. Sira na. Yung kanyang alugbate, natuyo ng tubig. Ayan oh. Yan ang sinapit ng halaman na ni Papa. Oh. Tingnan nyo po, oh. Wala, lusaw ho talaga, mga kababayan. Ang sili niya, oh. Kung naalala nyo, dito nakatanim yung mga kalabasa. Tapos dyan yung mga mais. Ito, puntahan po natin yung ano, yung saluyot. Kung anong nangyari sa saluyot ni Papa. Ang okra. Ayan ang saluyot po, oh. Natuyo. Papa.
Ah,
Ano, kamusta pa?
wala na, bagsak na lahat. <laughs>
Kamusta po ang ano, ang pananim mo?
Wala na, patay na lahat oh.
Patay na lahat ano.
Ay, ito. Mga saluyot, eh, no?
Ayan, at parang natuyot na po ang saluyot pa.
Tuyong-tuyo na, patay na.
Patay na. Eh, ano niyo po yan?
Ipakain sa halo sa page, pakain sa baboy.
Oh.
Ya, kangkong. Dito natin
Natuyot oh.
Ah, sige.
Ano pa? Nakatingin ka sa gulayan mo pa.
Wala na, natingin mo kasi ano, sayang, bulok pati mga talong.
Po.
Mga bulok na pati ano niya.
Talagang nasira po ng ulan, no?
Sira, sirang-sira na talaga.
Pa, oh, may bibigay ako sa iyo.
Ah.
Tanggapin mo itong ano, bigas para po sa mga kababayan na nanggaling sa kanila.
Ah. Ayos ito, no?
Saka po, ito po pera.
Aba.
Pambili nyo po ng ulam po, ano.
Sige, maraming salamat. Sige, salamat nito. Laking tulong tong bigas na to, ah.
Opo.
Sige, salamat. Mag-ano na rin ako itong pagkain sa baboy.
Sige pa.
Kaya yun, nagpapasalamat ako doon sa nag-sponsor po sa atin, no, na magkaroon po tayo ng bigas po sa kakunting halaga na nakakatulong po sa atin, sa kanila. Grabe po yung napinsala ni ano, ng bagyo, oh. Halos wala ho talagang maano si Papa na ano, mahanap buhay para makaraos po sa araw-araw. At ito lang ho talaga yung pinagkakakitaan nila. Hanggang ngayon po may tubig pa rin. Tapos hindi po siya makapagtanim po ng halaman uli at para makabangon. Ayun, nagpapasalamat ako sa iyo, ano, batchmate. Dahil sa iyo na natulong natin si Papa. Tapos kagabi nag-scout tayo kanina. Sira ho talaga lahat. Sana makabawi uli ng pananim si Papa. Eh, grabe tingnan nyo po, oh. Sunog ho talaga, oh, hanggang ngayon may tubig pa rin, halos isang linggo na mahigit na nakakaraan yung bagyo po, no. Wala ho talagang papakinabangan. So yan, hanggang dito na lang po tayo. At nagte-thank po ako sa taas at kay batchmate na nagkaroon po ng pantulong tayo. Pag sinong gustong tumulong kay Papa, kontakin niyo po ako. Eh, talaga pong kailangan po talaga nila ngayon tulong.